Samantala, ilang residente po sa Dagupan City sinimulan ng ayusin ang mga bubong at alulod ng mga bahay po nila ngayong nagsimula ng panahon ng tag-ulan. Para sa detalye kasama natin Idol Joanna De Vera.
one oh four point seven I F M. Report!
Sinimulan na ng ilan sa residente sa Dagupan City ang pagsasaayos at pagtatapal ng mga butas ng bubong at alulod ng kanilang mga bahay ngayong nagsimula na ang panahon ng tag-ulan. Anila, mahirap umano kung sakaling maabutan ng malalakas na ulan at bagyo ang mga hindi natapos kumpunihin sa loob at labas ng kanilang mga tahanan. Habang ang ilan, naglagay na rin ng mga gulong at maging itinali ang mga bubong para hindi tangayin ng malakas na hangin na sumasabay sa ulan. Mainam na rin umano na maaga itong maisagawa upang hindi na rin mamroblema sa oras na may dumating na bagyo o sakuna. Isa rin sa inaasahan nila ay hindi na umano sana magkaroon ng malalim na pagbaha sa syudad, lalo ngayon at naisaayos at naiangat na ang ilan sa mga kakalsadahan at bahagi na madalas makaranas ng pagbaha. Kasama mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.